Ito po yung aking hanap buhay na <clears throat> nagtaguyod sa amin mag-ama. Simula nung siya'y...
Yo, what's up mga kasityos? Panibagong vlog, panibagong episode sa araw na to. At mga kasityos, welcome to my channel, Dan Banaag TV Official. Bago ka lang ba sa channel ko? Kung bago ka lang, please hit notification bell, pindutin ang all para lagi kang updated sa aking mga video. Pindutin mo na bago mo pa matapos ang video na ito. Mga kasityos, ang vlog ko ngayon ay isang solong ama na itinaguyod ang kanyang anak na from 3 years old hanggang sa ngayon napagpatapos niya at naipasok pa sa private na school sa pagtitinda lang ng atay. Mga kasityos, sa mga manonood nito ay magkaroon sana ng inspire na habang tayo nabubuhay ay may pag-asa. Huwag tayong patatalo sa mga problema o sa anuman darating na pagsubok sa ating buhay. Kaya mga kasityos, tara, puntahan na natin ang kanyang pwesto! So, mga kasityos, ito lang yung pwesto niya, yan. Simpleng-simple lang. Ito lang, nagbabayad ka ng upa dito?
Yes, boss.
Magkano isang araw?
Ang isang araw ay 150.
Ah, 150. So, ang 1 month niya is 3.5? Isang araw, 150.
4-5.
4.5 o 4.5 pala, 4.5 oh. Yan lang, mga simple mga kasityos, yan.
Dati libre yung pwesto.
Ngayon,
Ngayon may bayad na kasi nandun lang ako dati sa kalsada.
sa labas. Oh, so, ibig sabihin, okay lang sa'yo to kasi may maintain ka ng pwesto.
Oo. Oo. Kasi dati sa labas, doon sa kalsada, pinagbawal ng DILG.
Ah, pinagbawal yung para-parada.
Kaya lumipat na, humanap kami ng pwesto. Binigay sa akin ng may-ari yung pwesto para meron akong mapwesto, oo, ma-continuous yung ano.
Tuloy, mag-continuous, oo. So, matagal na rin, no? Almost ilang year na mag-start ka?
Alam ko ang pinaka-ano ko talaga 17. Nung start ko.
17 years? Okay.
17, 2017.
2017 hanggang ngayon, 2017.
Oo, mga 15 ganyan. Hindi ko lang matandaan eh.
Oo. Na, ano. Yan mga kasityos, yan.
Basta matagal na rin.
Yan yung ano niya ngayon. Ito yung pwesto niya. Yan lang naman. Tapos yan, makita nyo mga kasityo. Ang kagandahan mga kasityo kasi, main road siya. Tapos nandito yung mga parada ng tricycle. So talagang matao. Kung halimbawa yung mga galing trabaho, magkapos na sa pagluluto, at nandito siya, talagang bibilin din para magkaroon ng ulam. Ano, maganda ang pwesto niya mga kasityo, maganda.
Okay.
Wala ka ba planong palakihan ng pwesto mo yung parang may branch ka na ba?
May plano po. Meron na akong plano, boss. Gusto ko magkaroon ng franchise yung ating atay. Kahit atay lang, boss, magkakaroon ng mga franchise parang yung kagaya ng mga siomai-siomai.
Oo, ating atay. Oh, yun, oh. Kasi sa malay mo, maganda to, oh.
Oo, kasi ito yung pinaka, ano eh, ito yung pinaka Bestseller na ano, eh, yung atay.
Oo. Tsaka hindi siya nakakasuya. Ang kagandahan kasi sa atay, mga kasityo, ang kagandahan sa atay, nakakatulong po yan.
Oo.
Pag kayo po ay no blood, talagang pag kinain nyo po, madadagdagan ang dugo nyo.
Tama.
Pero pag high blood, pwedeng kumain din yan.
Hmm, pwede naman pero hindi gano'n karami.
Oo, tamtaman lang.
Oo, yung isang piraso pwede.
Paano ang diskarte niyan, Tay Boy? Paano ang diskarte? Bigyan natin ng, paano ang, wag naman lahat, para hindi ano.
Anong diskarte, boss?
Sa pagluluto, bakit ano ang sekreto niyan? Bakit masarap? Bakit binabalik-balikan?
Ah, sa tingin ko, sa pagma-marinate kailangan may oras, tsaka yung kasamang pagmamahal, tsaka yung kasamang pagmamahal sa mga suki.
Oo. Ah, oo. Ah, yun. Kaya tala. Yan, oh, ito number one, number one.
<laughs> Ayun ang number 1 kong ano, number 1.
Ano lang yan? Ano yung gaganyanin mo lang siya, piprituhin lang ng gano'n.
Oo.
Tapos, gaganyanin mo na.
Okey na siya
Sabaw-sabaw na lang. Tapos ito, bibilin pa rin yan nila.
Oo.
Mamaya titikman natin mga kasityo kung para mapil natin. Siyempre, bibili din ako. Pero kung ililibre, okay lang.
Oo naman. <laughs> Sagot kita, boss.
<laughs> Yan mga kasityo.
<laughs>
Yan, Tay Boy, sa ngayon, Kuya Tatay Boy, kumusta ang pamilya naman? Kumusta ang pamilya?
Okey naman kami mag-ama.
Mm.
Masaya kahit na may kulang, pero masaya.
Oo. Oo. Pero, plano mo pa ba na,
<laughs> Ay di na siguro, pero kung meron magpipilit, bakit hindi pagbigyan?
shout out, shout out.
<laughs> Mega mega love shoutout diyan sa mga single. <laughs>
<laughs> Ayan pa mga kasityos, kung kayo po ay nais na maging friends o kaibigan si Tatay Buboy, mag-comment lang po sa comment section nito.
Yan.
Hanapin po natin, ibibigay ko po yung number sa inyo para magpaiba na kayong kontakan. Bala na kayo magkontakan o kaya mag-ano kayo, mag-jamming kayo sa video ko na to, sa video.
<laughs> Oo, sa tres.
Oh.
<laughs>
Yan mga kasityo, yan. Yun.
Mag-jamming tayo dito.
Tapos ano po, ano, wala ka sa mga problema, ba't may mga bag ka na ano yan, binibenta mo rin?
Ay hindi po, sa alaga ko 'yan, yung Persian cat kong alaga, 'yan yung lagayan niya 'pag ano.
Lagayan. Ah, okay. Mm. Ah, bukod sa ano, meron ka pang ginagawang ano, mga alaga mo?
Hindi, bago lang 'yan, eh, magwa-1 year pa lang siya, eh, yung Persian cat ko.
Oh. Mm.
Pero plano ko rin siyang ano, gawing business para kasi mahilig din sila sa ano, eh, sa liver, pati yung mga asong may breed.
Business? Ah, okay, okay. Ah. Ah, okay, okay.
Pwede siyang ano, pang-ulam, pang-ulam nila. Ayun ang kadalasan na ano, kadalasan na sa suki ko, ayun ang hinahanap, pang-ulam.
Hanap. Yung. Ito, entertain na naman natin si Kuya.
Sige, boss.
Kuya, eh, bibili. May customer?
Sige, boss, pili lang, boss.
May customer si Tatay Buboy?
Ilan po?
Ah, ganun palang style. Yan.
Dalawang order?
Yan mga kasi ito, nakamarinate na pala yan.
Pa-plastic, boss?
Kaya nakamarinate na po yan. Pag niluto yan, may lasa na.
Fried siomai. 1, 2, Ito, 1, 2. Patuloy na lang, boss, ng sauce nila. Bali 40.
Di ba meron ka rin ano? YouTube channel, banggitin mo nga.
Yes, boss. Buboy Rizar, ang vlogger ng Antipolo.
Buboy Barangay Cupang.
<laughs> Barangay Cupang.
Ang Francia, Peña Francia, vlogger ng Peña Francia.
<laughs> Vlogger ng Peña Francia.
Ayan mga kasityo, supportahan niyo po natin. I-subscribe niyo rin yung kanyang YouTube channel, Buboy Lizar.
1, 2, 3, 4, 5. Rizar.
Ayan, siya po meron po siyang channel. Ano mga content mo doon?
More on dito.
Ah, dito rin.
Oo, tindahan ko.
Ah, yun.
Yung mga paninda.
Oh, dito rin. Araw-araw, oh, para masubaybayan nyo. Subaybayan niyo po yung kanyang mga, puntahan niyo yung channel niya mga kasityo. Kasi niyo po, ito rin po yung vlog niya ngayon. Mga, dito rin siya nagtitinda. Ayan, niya, kinukuha na yung mga order. Ayan, may mga order-order na sila. Sabaw lang masarap na.
Yes, boss. Sabi ng mga suki natin.
Galing ano? Sabaw lang masarap na.
Kaya yung iba, pag bumili na ito, papalagyan ng ano, ng sabaw.
Ng sabaw. Kaya para,
Request nila. Para hindi masyado.
ganun lang palang ginagawa. Nakamarinate na pala sa tas ginaganyan.
Nakamarinate na siya tapos saka siya ano, lulutuin.
Gaganyanin lang. Ah, okay. Anong grade na nga ng anak mo?
Ay, tapos na po siya ng ano, ng senior high.
Tapos na pala, oh. Tapos na.
Pero may plano pa rin siyang mag-aral ng tourism. Kaya nagtrabaho siya ngayon kasi nung lockdown, di ba lahat, ano, walang, pero nag-apply siya, natawagan siya ng ano, ng company, ng call center.
Hmm. Oo, lahat.
Kaya nagkaroon siya ng trabaho. Ngayon, mag-iipon muna kami ng pang tuition para mag-continue yung pag-aaral niya sa college.
Hmm. Continue sa pag-aaral. Okay.
Yun ang plano namin ngayon dalawa.
Hmm.
Saka na siguro yung
Ano yan? Maliit pa siya talaga ikaw na nagtaguyod? Baby pa lang?
3 years old pa lang siya. Ako na.
Ilang taon siya iniwan ni nanay?
3 years old.
3 years old lang? Yun lang.
Tapos yun, kami ng dalawa magkasama mula noon hanggang ngayon.
Noong mga time na yon, hindi ka na na pressure sa sarili, yung minsan na siyempre broken ano yun eh, kumbaga broken family yun.
Nung ano, nung una mahirap kasi hindi ko alam kung paano mag-uumpisa eh, di ba?
Gagawin. Oo.
Sa'yo, madam, ano po sa inyo?
Sige.
Ilan?
<coughs>
Sa'yo, be?
Yaman kasi Diyos, hindi kami makakonsentrate. Pero okay lang kasi makita niyo yung galawan natin na ganun po siya yung galawan niya sa pagtitinda rito, ganun po yung ano niya. Mamaya titikman natin.
Ah! Sige. Sa'yo, boss? Apat.
Pag yung walang pera yung tao at nangutang, pinapautang mo din.
Mm.
Ah.
Pero bihira lang naman yun dito kasi 10 pesos lang naman, kayang-kaya na nila.
Oo, Diyos ko naman. Diyos, pambihira naman.
Pero dati, nung bago lang ako, 5 piso lang 'to.
Oo.
Ang isang ganyan, isang slice.
Isang hiwa. Mm.
Oo, 5 piso lang. Eh, nag-pandemic, nagtaasan na.
Para kahit taasan, oo.
Kaya <clears throat> yun, tumaas na din ako, sumabay na rin ako kasi kaysa naman kung nag-try akong hindi magtinda ng ilang buwan, talagang hinahanap nila eh.
Oo.
Sabi nga nila eh, sumabay ka na lang kung tumaas, taas ka na lang.
Wala naman problema yun.
Oo, eh, ayun, nag-adjust na rin ako.
Business, business, business.
Bumalik din ako.
Pero nung pandemic, natigil ka mga ilang araw?
Oo, buwan.
Ah, buwan din?
Oo, simula February nag-start yun, di ba? Hanggang ano, hanggang April, May.
February. March, March, March. Oo, nung kasagsagan.
May 15 ulit ako nag-start.
Nung kasagsagan.
Last year. Tapos, tumigil din ako nung nagkaroon ng swine fever. Kasi pinatigil ng ano yun, ng Antipolo.
Oo. Baboy. Oo, oo.
Itong baboy. Kasi nga, delikado nga daw. Eh, di tinigil ko. Eh, mga pagsubok na ano.
Na, hindi kayang tinagin.
Pero, hindi, oo, pero hindi naman tayo na wala ng pag-asa kasi may siomai pa naman ako noon.
Mm.
Pinagsabay ko yung ano, atay lang talaga.
Nawala lang yung atay, nawala.
Pero malaki yung nawala. Hindi kagaya nung
Kasi mas mabenta yung atay.
Salamat po.
Parang medyo mainit dito, ano? Buti na ano mo.
Lalo pag sabay-sabay ito, boss.
Kaya nga, oo.
Pag sabay-sabay ito mga ano, sagsagan ng order.
Buti naanuhan mo. Mm.
Kaya nga siguro sumuko yung mga tindera eh.
<laughs>
<laughs> Hindi nila kinaya.
Magkano isang ganyang balot? Magkano ganyan?
<laughs> 10 piso, boss.
Ah, 10 din. Oo. Kasi pasarap i-ano eh, sa sahog naman pag mainit yung kanin. Masarap siyang ilagay eh.
Sahog sa ano, sahog sa chapsuy.
Oo, oo, oo.
Oo.
Ah, may durog, may buo.
Sa chapsuy, sa pansit canton or bihon.
Oo, oo.
Tinatanong niya kasi dati nag-ano ko ng lugaw, sopas, pansit, tapos
Oo. Sopas.
ano na rin, sa madaling araw. Nakakatok sa kapitbahay. Pare, almusal na. <laughs> Di ba ano yun ah? Ngayon,
Ito tayo.
ano mga kapitbahay. <laughs>
Ito, titikman natin yung kanyang, ano yan?
Siomai, steam siomai.
Steam siomai. Yan.
5 piraso, 20 pesos po.
Yan, 20. Sige. Pag sahod ko, babayaran natin sa'yo.
Tapos, eto po, atay.
Akay.
10 pesos ang isang slice, boss. Ito po yung suka niya. Andun po yung ano, sauce ng siomai.
Sauce ng siomai.
Sige, boss. Thank you.
Atay po, dalawang durog.
Kakain tayo mga kasityo, titikman natin yung tinda ni Kuya Buboy.
Wow, may nagba-vlog din si Kuya.
Si Kuya Dan Banaag ng Sitio
Diyan ba na? Puro 4, Zone 8.
Puro 4.
Chairman din ako sa ano, lugar namin.
Ang layo ng kanya, ang layo ng dinaya.
Ay, malapit pa to.
Balikan ko na lang sa akin. Bali,
Magkano siomay?
lima 20 mo ba?
Ay, oo nga.
Lima 20 rin po.
Sarap.
Sa ngayon, ano lang ako ngayon, siomai lang tsaka atay kasi wala akong kasama. Pero nung may kasama ako dito, kahit makita mo sa vlog ko, may kasama ako, may kwek-kwek tsaka tokneneng, tsaka french fries, kikiam.
Oo.
Pero sa ngayon, wala kasi. Hirap eh.
Yan lang, oo, mag-isa ka lang.
Eh, ito lang yung maalwan sa akin, kaya ito yung inano.
Okay.
Kuya Boy, apa, ay kwa.
No, no, no.
Apo.
Sarap mga kasityo.
Right.
Apo. Eh, ikaw na maglagay, anak.
Ito yung garlic ko. Andun yung ano, yung sauce.
Ikaw na maglagay.
Basta yung ano mo, drinks mo.
Ay, ito. Wala.
Ayan yung toyo. <laughs> Ayan yung drinks mo, boss.
Sige, sige. Thank you.
Ayun, oh, mo itong anak. Ito yung bawang. Ito, lagay mo palaman.
Kain tayo mga tikman natin kasi para maipaliwanag ko sa inyo ng maayos kung ano ang lasa nito. Masarap, hindi siya malangsa. Kasi may atay mga kasityo na pag kinain mo, malangsa.
No, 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 no.
Bigyan mo piso.
Naka-live. Naka-live pala si boss. Boss Dan, Banaag! Baka naman! Pwede niyo siyang isub. Pwede ba yon?
Oo lang.
Kahit sa live, pwede ba?
Kaya hindi pwede.
Ayun nga yung inaano ko rin minsan pag ano eh.
Thank you, Kuya Boy.
Sige, salamat.
Kaya hindi pwede. Basta ito okay lang.
Recorded.
Mm.
Kaya bilang ka naman si Kuya Boy.
Tiglilima. Ano, apat na. Wala ka hapon mga barya eh. Ay, ito pa 200.
Mm. Sarap eh. Parang nasa Hong Kong.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Minsan nararanasan mo naman na maraming customer. Yung tarantang-taranta ka na.
Oo. Talagang ano, minsan sila na mismo nag-aasikaso.
Mm.
<laughs> Hindi na sila yung ano. Lalo yung mga
Sarap.
Walang kwek-kwek, Kuya Boy.
regular. Wala po. Siomay lang.
Siomay na lang.
Lalo yung mga regular. Alam na gagawin. Mga mababait naman sila. Sila na yung babayad. Ng maayos. Plastic ba eh?
Ay, yung apat ko.
Sos. Yung apat na po doon.
Oh, nag-sponsor pa ako ah.
Ilan madam po. Sandali lang po. Ito po. Salamat po, marami.
Sobrang sarap. Hindi ko na maisip kung ano sasabihin ko mga kasityo. Kasi yung customer, continuous. Continuous talaga. Dahil bumibili.
Atay.
Ilang atay?
Atay ng tao.
Tatlo yung sa'yo, be? Tatlo?
Siyempre, hindi na mainit eh.
Di wow.
Wala po sa'yo, siomai tsaka
Kuya, dalawang atay.
Ay, dalawa yung sa'yo.
Apat na ang siomai.
Apat ba yun sa'yo?
Malagyan po ng sabaw.
Maya maya yun sa'yo, ha? Ito ba yung sa'yo? Salamat.
No, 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 no.
Sige, sige.
Siomai lang po. Yan, pag may kasama na ulit ako. Magsasawa na naman ulit kayo.
Masarap. Hindi nakakasawa.
Magandang gabi, Boss Jet. Sa iyo ba? Fried siomai. Di
Masarap mga dito, masarap. Simpleng ano lang, simple lang, pero masarap. Malasa yung atay niya. Hindi malangsa, masarap.
Ito yung stick na Ano yung sauce sa round table?
Ano nga, makamasa. Pangmasa.
Suka yan. Ayun yung <laughs> Hello mga kasityo, ako si Buboy Rizarte ng Antipolo. Maraming maraming salamat, Mr. Dan Banaag.
Banaag.
Paki-subscribe, like, and share ang channel ni
Dan Banaag TV official.
Dan Banaag.
Oh. Channel mo.
Ako po ay mayroon din pong channel kung gusto niyo pong suportahan. Paki-subscribe, like, and share. Salamat, advance. Ito po yung aking hanap buhay na <clears throat> nagtaguyod sa aming mag-ama. Simula nung mali siya, ito ang naging ano ko, naging hanap buhay ko para itaguyod siya.
Yeah, ready.
Pinag-aaral ko siya, ngayon nakatapos na siya. Ngayon nag-iipon na siya ng sarili niya ngayon tuition para sa pang-college niya.
Continuous, oh.
Kaya may trabaho na siya ngayon. Kaya kung kayo ay katulad ko rin naging isang single father o single parents, huwag kayong mawala ng pag-asa.
Oo.
Hanggat may hininga, may pag-asa, adya, laban lang. <laughs> Salamat na marami, Sir Banaag. Sir Dan Banaag, salamat ng marami sa pag interview sa akin dito. Nakakatuwa at na kinikilala niyo ang aking pagsisikap. Salamat, salamat mga ha?
Maging inspirasyon ng iba. Maging inspirasyon ng ibang tao.
Maging inspirasyon ng ibang tao. Maraming maraming salamat, Sir Dan Banaag, sa pag ano.
Yep. Okay. Thank you.
Salamat.
Yun mga kasityos, yun yung hanap buhay ni Tatay Buboy. Tinaguyod niya ang kanyang nag-iisang anak. Sinuportahan, nakapag-aral. Ngayon, nagtatrabaho na from 3 years old hanggang ngayon. Eh, yun ang kanyang ikinabubuhay sa kanyang mga anak, mga kasityos. Sana po itong vlog na ito, mga kasityos, ay maging inspirasyon sa iba na Huwag mo wala ng pag-asa. Huwag patatalo sa mga nararanasan sa buhay. Kaya katulad po ni Kuya Buboy, talagang nagsikap siya para itaguyod ang kanyang nag-iisang anak. Kaya ngayon mga kasityos, malaki na po anak niya ngayon, 23 na. So yun lang. Kung nagustuhan niyo po ang video kong ito, please, kung bago ka lang sa channel ko, hit notification bell, pindutin ang all para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. At suportahan na rin ang channel ni Kuya Buboy. Ma'am, nandiyan po sa description natin. Suportahan po natin, pakisubscribe din ang channel niya para naman kahit paano makatulong, makaalalay sa kanya. Dahil nakita nyo naman kanyang pagsisikap para maitaguyod ang kanyang nag-iisang anak. Si Kuya Tatay Buboy po ay nag-single parents na tatay. So, kakaiba yung kanyang istorya. Sana po maging inspirasyon. Maraming salamat mga kasityos. God bless!